Ang laking isda, oh. Anong isda yan?
Tanasya. Tanasya daw.
Ha?
Tanasya. Tanasya.
Parang tila. Dito lang yan sa tabang?
Angat mo, Nol.
Ah, sa laot yan? Ang laki.
Mata pa lang, ano eh.
Grabe.
Meron pa biyahe.
Eh. Ang laking isda, oh.
Sarap ihaw niyan. Laman, no? Last price. Baka magkasundo tayo dyan. Last price. Magkano last price mo?
Yan, oh.
Sabi mo, 1,000 eh. Yung pinakahuling presyo mo.
Oh, nag-brown out kasi dito kaya madilim yung ano, yung sa resort doon may ilaw, may generator. Kami dito, oh, ano lang, oh. Nag-brown out kasi. Ayan, mga lods, andito kami sa Barangay Balibago. Barangay Balibago, Lobo, Batangas. Ayan.
Kanina sana, hindi pa nakabili.
Nag-brown out. Yung resort doon may ilaw kasi may generator sila. Yung dito kami wala. Ayan, kaya madilim kami dito sa side namin, no. Yan.
Wala, nakabili na kami ng isda kanina eh.
Okay. Kaya mo na, hindi ah. Oo, wala eh.
Next time. <laughs>